Ayan, at ito po yung mga isda nila mga boss. Alright. Okay. Alright. Ayan ang mga isda ni Sadiq. Okay. Ah, sardines ha. Ada sardines. Mahal ang tamban nila ngayon mga boss. Sardines nila is 14.95. Aywa, okay. At yun nga, ito na lang po yung kukunin natin, yung ano, salmon head. Alright. Alright mga boss, good evening, good evening. Time check, 7:10 p.m. in the evening. Pahinga lang po tayo saglit, tapos tayo po ngayon ay magja-jogging mga boss. Nandito po tayo ngayon sa aming tinitirhang accommodation dito sa may Lebanon Hotel. Dito sa may Akik, Exit 4, Al-Talahia Street. At ito na po yung senaryo dito kapag gabi. Madaming sasakyan at ang kagandahan po dito, tayo po ay maglalakad boss. Punta po tayo dun sa may park. Ang kagandahan po dito sa aming tinitirhang hotel mga boss is pagtawid mo lang po rito sa kalsadang ito, yes, yun na nga po mga boss. Ayan. Park na po siya. Meron po siyang basketball court, which is karamihan po ng naglalaro dyan ay mga kababayan po nating mga Pilipino. Meron din po siyang volleyball court at doon po sa dulo ron ay meron po siyang soccer court mga boss. Kaya at sa gilid, yun yung jogging court, <laughs> jogging area ba tawag doon? Alright, tayo po ay maglalakad-lakad lang naman mga boss, hindi naman po tayo tatakbo kasi kailangan po nating ano, makapag-exercise kahit 30 minutes a day lang po. Alright mga boss, dahil yun po yung <laughs> payo ng ating ano, doktor. Dahil yun nga boss, nung nagpa-check up po tayo last week dun sa Alcobar, eh medyo tumaas po yung ano, triglycerides po natin mga boss. Mataas. Nasa 301 po yung triglyceride natin mga boss. Kaya kailangan po nating ano, mag-diet at saka kailangan natin ng exercise. Yun po yung advice sa atin ng doktor. Mag-diet po tayo at kailangan po nating baguhin uli yung ano natin, lifestyle. Gawa nung medyo aminado po ako sa sarili ko mga boss, kung ano-ano na naman po yung kinakain natin, kain ng mamantika, which is yung mga broasted, kabsa, tapos panay kain po natin ng matamis, which is yung mga ice cream, mga milk tea, ganun, cake, at kung ano-ano pa pong masama sa kalusugan. <laughs> Kaya yun nga, kailangan po nating baguhin. Kaya yun, ang dami ko na naman pong sinabi. Most important thing, sabi nga ni Doc, kailangan nating ano, mag-exercise every day, even ano daw, kahit 30 minutes a day. Yun po yung sabi ni Doc. Kaya sundin na lang po natin yun, wag nang matigas ulo para bumaba <laughs> yung triglyceride natin. Kasi mahirap mga boss kapag hindi po natin, mahirap po yun boss kapag pinabayaan lang po natin yung mga ganon. Gawa nung Ini-research ko po yun, pwedeng ano yun, maging cause of stroke, tsaka magkaroon ng heart disease, magkaroon po tayo ng sakit sa puso. Kaya yun nga, ganyan talaga pag medyo nagkakaedad na mga boss, kailangan nating mag-ingat sa ating health, di ba? Alright, kaya yun nga, ang kagandahan talaga rito, yun lang yung po yung accommodation namin, yung building na yun. Eh, makapag-jogging ka na, makapaglakad-lakad ka. Minsan dumadayo pa po ako sa ibang lugar para naman maiba yung ambience. Kaya minsan pupunta ako ng Wadi Namar, which is malapit lang din naman po, siguro almost 25 minutes from dito to Wadi Namar pinupunta ako kasi maganda po yung ambience doon mga boss. Lake Park po siya, tapos meron pa po siyang ano, artificial na waterfalls. Tapos ang kagandahan, napakadaming isda. Yung mga video ko minsan, yung mga hitong malalaki. Kaso nga lang, hindi pwedeng hulihin, bawal. <laughs> Pinagbabawal po nila mga boss. Alright mga boss, ipagpatuloy lang po natin ang ating paglalakad kahit mga 30 minutes lang. Tapos saka tayo didiretso dun sa Spar Supermarket para bumili po ng ating almusal tuwing early morning. Early morning! <laughs> Tuwing umaga, almusal. Which is yun po yung oatmeal. Nakasanayan na rin po natin kasi mag-almusal ng oatmeal every morning dahil mayaman po to sa fiber at maganda pong makapagpababa ng cholesterol level, di ba? Kaya yun nga, kailangan po nating mag-ingat, mag-ingat po sa ating kalusugan dahil yun po yung susi ng ating ano, susi ng ano. <laughs> Dami ko yun po yung ano natin, kailangan sa madaling sabi, kailangan natin maging healthy para sa trabaho natin, para sa ating mga pamilya mga boss. Alright, tayo po ay naglalakad ngayon dito sa park. Nakakailang ikot na ba? Mag-iisang ikot na, at yan po ang senaryo. Marami rin pong nakaupo dyan, mga ibang lahi, nagmumuni-muni, mga Pakistani, mga Indian, di ba? Tsaka mga kung ano-ano pa pong lahi. Brother Carlo, Brother Randy, Brother Carlos at Brother Cesar Matibag. Alright, shout out Brother Randy na nasa bakasyon ngayon. Halos araw-araw tuwing gabi o kaya umaga may mga naglalaro po dyan mga boss. Alright. At yun nga, habang tayo ay naglalakad, meron akong namataan dito kanina. Yung ito, sasakyan. Mukhang matindi yung pagkakabangga nung sasakyan na to. Ayan, may tao pala sa loob. Mahirap. Kaya kailangan maging maingat din po tayo mga boss. Kailangan nating maging maingat sa mga pagdadrive natin. Ayan po siya. Alright. At dito naman sa part na to, alright mga boss, at nandyan yung mga kabataan na ano, lokal. Mga naglalaro naman po sila ng soccer mga boss. Alright. Lakad-lakad lang para tayo po ay pagpawisan mga boss. Okay. <sighs> May playground din para sa mga bata, kaso nga lang walang mga batang naglalaro. Marami po dito ano, every Friday, Thursday night tsaka Friday night. Maraming mga ano diyan, mga naglalakad-lakad, ay maraming mga batang naglalaro dito. Yan, yung palaruan na yan, di ba? Palaruan na yan. Okay? At ituloy lang po natin yung ating paglalakad at tayo ay pupunta na mamaya. Nakakailang minutes na tayo? Nakaka 15 minutes na po tayo naglalakad. Ngayon, didiretso naman po tayo dun sa may Spar Supermarket para bumili ng ating pagkain. Siguro ano na lang, bili na lang tayo ng chicken. Magsabaw po tayo. Di ba? Sabaw-sabaw. Tapos tinapay na lang. Okay? Dito po tayo sa may Spar Supermarket. Dito lang din po sa amin, linalakad lang. Ayan. Okay? At tayo ay papasok na mga boss. Para tayo ay bumili ng ating pagkain mga boss. Open sesame. Oh, di ba? Open sesame, bumukas siya. Okay. Aywa. Salmon. Aywa, my friend.
Thank you, Sadiq. You are welcome.
Okay. Ayan, at iiwain niya na yung ating salmon mga boss. Bumili tayo ng isang buong salmon. <laughs> Joke. Ulo lang pala. <laughs> Yun lang yung kaya ng ating budget mga boss. Alright. Alright. Yeah. Okay mga boss. At antayin lang po natin at tatabasin po ni Sadiq yung salmon. Okay? Alright. Ayan po siya, head. Ah, me, when ada ay asada nakalam aywa.
موجود. أنا خوف أحسن customer شيء.
Aywa. Akala ko kinuha na ito na yung in-order ko isa tas yung pa. I-stock ko na lang sa rep. Kasi bihira lang to eh, makachamba dito. Okay. Ayan, Salmon Norway Fresh Fish. Ang dating presyo niya ay 65.95. Nag-offer po siya, naging 43.95 po siya. Yan ang mga isda ni Sadiq.
أيوه مدير.
Okay. Ah, sardines ha. Ada sardines. Mahal ang tamban nila ngayon mga boss. Sardines nila is 14.95. Aywa, okay.
A few moments later.
Alright mga boss, dito na po tayo sa bahay. Uff, nakapagod din maglakad. <laughs> Ito po siya mga boss. Diba? Magsasabaw tayo ng ulo ng salmon. Alright. Alright mga boss, at yun nga, na-prepare na po natin yung ating sangkap. Ito lang naman po siya. Naghiwa lang po tayo ng luya, kamatis, sibuyas at meron po tayong carrots para pampadagdag po yan sa lasa at manamis-namis. At ito po meron po tayong repolyo dito. At ito yung main event, yung ulo ng salmon mga boss. At yun lang po, simpleng luto lang po mga boss. Nagpakulo lang po tayo ng tubig dito sa kawali, kasirola I mean. At yun, kumukulo na. Ilalagay lang po natin ito ng sabay-sabay na. Alright. Mga 5 minutes mga boss para medyo lumasa po yung sabaw. After po nun, ilalagay na rin po natin yung isda at saka yung repolyo. Tapos papatakan lang po natin ng patis pampalasa. Ayun lang po mga boss, simpleng luto lang po. Sinabawang ulo ng salmon with repolyo mga boss. Alright, at yun nga, after 5 minutes lalagay po natin yung isda at yung repolyo. At pwede na po tayong kumain ng hapunan. Alright mga boss. Alright mga boss, after 5 minutes, at ito na nga. Ang bango na. Pwede na po natin ilagay yung ulo ng salmon. Diba? Yan. Ilagay na po natin yan, ang ulo ng salmon. Ayan, no? Alright. Tapos pag kumulo konti, ilagay na po rin po natin yung repolyo. Tapos kumukulo na po. Sabaw. Ilalagay na rin po natin yung cabbage, yung repolyo. Diba? Napakasimple lang po itong luto na to, pero healthy po ito mga boss, healthy. Healthy. Yun. Okay. Mga 3 minutes lang yan luto na. Huwag naman natin i-overcook. Mas masarap pag yung katamtaman lang po yung luto ng gulay. Alright? At lalagyan po natin ng pampalasa which is yung patis at saka paminta mga boss. Okay? Okay. Alright. Lalagyan po natin ng patis. Ito lang po yung pampalasa natin, patis. Okay.
Alright. Yan lang po. Tsaka natin lalagyan ng pepper. Alright. Ayan, no? Pasarap naman nito. Di ba? Mga 3 minutes lang. Alright. Alright mga boss, at luto na po. Wow! Yum, yum, yum. Ang ating ulo ng salmon. Sarap. Rap, rap, rap. Diba?